Nakasaad po sa ating saligang batas sa ilalim ng Article six, ang kagawarang tagapagbatas, Section sixteen, Number four, ang mga sumusunod. Ang bawat kapulungan ay dapat mag-ingat ng isang journal ng mga gawain nito at sa panapanahon ay maglathala niyon maliban sa mga bahagi na sa pasya nito ay maaaring may kinalaman sa pambansang kapanatagan. At ang mga oo at mga hindi sa anumang suliranin ay dapat itala sa journal sa kahilingan ng isang kalima ng mga kagawad na dumalo. Ang bawat kapulungan ay dapat ding mag-ingat ng isang record ng mga gawain nito. Yan po yung Filipino version ng ating provision ng ating saligang batas. Sa simpleng salita, iminamandato ng ating pong konstitusyon na maliban lamang sa usapin na may kinalaman sa pambansang seguridad, ang lahat ng mga pinag-uusapan sa bawat kapulungan ng Kongreso ay may kaukulang record, transcript, kumbaga minutes of the meeting. At ang mga record na ito ay dapat ding inilalathala para sa kaalaman ng publiko. Ang diwa po sa probisyon na ito ay ang transparency o pagiging bukas sa publiko ng Kongreso sa mga deliberasyon at desisyon ng mga miyembro nito. Pero ano itong nangyayari nga? At hindi na po nasusunod ang probisyong ito ng ating saligang batas. Partikular sa ginagawang pagpupulong ng tinaguriang Bicameral Conference Committee sa ating pambansang budget. Binubuo po ito ng mga piling-piling miyembro ng Kamara de Representante at Senado. Ang leader ng delegasyon ng Senado ay pinamumunuan ng kanilang Committee on Finance Chairman, no po? Habang sa mababang kapulungan po naman ay ang chairman nga ng Committee on Appropriations. Sa amin pong panayam kay dating Senador Panfilo Ping Lacson na nakailang ulit nang naging parte ng delegasyon ng Senado sa Bicameral Conference Committee, pinakamasikreto nga raw ang Bicameral Conference sa budget.
Unang-una, uh, yung bicameral conference ng uh, budget, nag, nag-iisang uh, panukalang batas ito na ang BICAM eh hindi open sa publiko, napaka-exclusive. Talaga sinasaran yung pinto, pinapalabas yung mga unauthorized, uh, quote-unquote, unauthorized persons. Pinaka-secretive na bicameral conference ang budget, ang panukalang uh, batas para sa budget. Kasi yung ibang mga bicameral uh, conferences na mga simple o yung uh, ordinaryong panukalang batas, pinapayagan namin yung mga uh, yung media na mag-cover. Pero nagtataka nga ako bakit pagdating sa budget, eh hindi pwedeng mayroong iba nakakarinig. At walang minutes yan, Ted. Alam mo naman din yan, nanggaling ka na rin naman dyan.
Ayun, wala raw minutes, walang transcript. At kumpara nga po sa mga pangkaraniwang batas na dumadaan sa Bicameral Conference Committee, bukas ang pagdinig sa publiko. Kung kailan naman pera ng bayan ang pinag-uusapan, ito ay sikreto. Habang si Senator Koko Pimentel, na tumatayo ngayong leader ng minorya sa Senado, ay nagdidiin na hindi dapat nagmimistulang Third House of Congress ang BICAM Committee sa budget na makapagsasaksak ng dagdag na gastusin na hindi naman orihinal na napag-usapan sa hiwalay na deliberasyon ng Kongreso.
Pagdating ngayon sa BICAM, ang purpose kasi ng BICAM, uh, i-harmonize yung dif- different versions, di ba?
Mm. Mm-hmm.
Kasi kung wala naman diferensya ang version, ang mga version ng panukalang batas, di wala ng BICAM.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, pag magtawag ng BICAM, iba ang version ng Senate, iba ang version ng House. So pagdating ngayon sa budget, if magkaiba. Ano yan, expect na natin yun kasi nga sa laki, sa laki ng budget, ang daming items of expenditure dyan.
Mm.
Dapat ang BICAM, dapat ang BICAM, hindi siya pwedeng maging third house ng Congress in the sense na sa BICAM lang na-invento ang isang expense item. Kasi kung sa BICAM lang maimbento yan, ibig sabihin no, sa, tag, sa, sa oras na pending sa House yung budget, pending sa Senate yung budget, wala sa consciousness namin no, ng mga mambabatas yung, yung programa na yun kasi hindi pala, hindi linabas yung baraha na yun eh. So hindi pinag-usapan ngayon yun.
Dati na pong kalakaran yan sa Kongreso. At dahil nga po sa kadalasan ay tahimik lang ang mga miyembro ng dalawang kapulungan na ito, lalo na kung sa palagay nila ay ayos na ang buto-buto, if you know what I'm saying, nakakalusot ang mga sinasabing singit o insertions na ito.
Pero heto nga po, at nagpupukulan na naman ngayon ng alegasyon ang ilang senador at kongresista. Bakit biglang nagkaroon ng twenty-six point seven billion pesos na budget para sa A K A P o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program, gayong wala naman ito sa National Expenditure Program o N E P o sa mismong panukalang budget na isinumite ng Pangulo sa Kongreso? Sinasabi ng ilang senador, wala ang A K A P maging sa nagiging o naging pagpupulong ng Bicameral Conference Committee sa budget. Umano'y naisahan sila. Hindi nila alam na may isiningit daw ang mga congressman na pondo para sa A K A P nang binuo ang final report ng BICAM. Ang buwelta ho naman ng mga congressman, anong hindi nyo alam eh, pumirma kayo sa report. Subalit mismong si D S W D Undersecretary Fatima Alaya Dimaporo sa hearing ng Senado ay nagsabi na ang A K A P ay wala sa isinumiting panukalang budget ng D S W D. A K A P, ika niya, is just as foreign to D S W D. Alalahanin po natin ha, na ang panukalang pambansang budget ay dapat mm, dumaan na sa mahaba, masusi at masinop na proseso bago pa man maihain ng ating Pangulo sa Kongreso. Nagsisimula ito sa pagpupulong ng Development Budget Coordinating Committee na binubuo ng Secretary ng D B M, Finance Department, Bangko Sentral Governor, N E D A Director General at tanggapan ng Pangulo. Sila ang sisiguro sa mga economic target at kung papaano mapopondohan ang bawat gastusin ng pamahalaan. Bago mabuo ang National Expenditure Program o N E P at ang General Appropriations Bill, may tinatawag pa ang D B M na budget call sa lahat ng government agencies at pinagsusumite ang mga ito ng mga detalyadong plano para sa lahat ng mga proyekto at programa na poponduhan ng gobyerno. Eh bakit nga may sumulpot na A K A P na ang pera ay twenty-six point seven billion pesos? Ito po'y nalantad sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado sa People's Initiative kung saan lumalabas na ginagamit umano ang mga programa at pera ng gobyerno bilang panghikayat sa paglagda sa isinusulong na People's Initiative ng grupong Pirma.
Kung hindi pa nangyari ang investigasyon na ito sa People's Initiative, walang kaalam-alam ang mga Pilipino na nakapagsingit ng twenty-six point seven billion pesos sa pambansang budget para sa D S W D na umaamin na walang kaukulang plano sa pagpapatupad ng akap na ito. Sa pangyayaring ito, dapat nang magising ang bayan at makiisa sa panawagan na panahon na para tuldukan, ihinto, para nga tapusin na ang maling kalakaran na ito sa Kongreso. Huwag nating kalimutan na ang mga singit sa budget o insertions kung tawagin, na ang halagay bilyon-bilyong piso ang pinagmulan ng pork barrel fund scam. Katunayan, hindi lang po twenty-six point seven billion pesos ang naging insertion sa twenty twenty-four national budget. Meron ding one hundred seventy-six billion pesos na naisingit sa budget ng D P W H para ngayong taon. At inaamin mismo ng sekretary ng D P W H sa amin din pong panayam na wala rin yon sa kanilang kaalaman na ang one hundred seventy-six billion pesos na isiningit na budget para sa D P W H ay walang program of work. Sa pangyayaring yun, may reaksyon si former Senator Ping Lacson.
Paano may ma-implement kung walang program of work? Yun ang unang tanong. Ibig sabihin, may paggagamitan na iba. O kaya, ito na yung tinatawag nating post-enactment, uh, yung post-legislation na implementation. Ibig sabihin, balik na naman tayo sa pork barrel. Ibang anyo. Alam mo, Ted, maski lagyan mo ng lipstick at makeup ang baboy, anong itsura nun? Di ba baboy pa rin?
<sighs> Mahihinto lamang po ang kalakaran na ito kung hindi natin ito hahayaan. Mahihinto po lamang ang kalakaran na ito hmm, kung hindi ka papayag.
Huwag na kayong manahimik. Huwag na kayong pumayag. Huwag na tayong pumayag. We must demand transparency in the budget process. Magmula sa budget preparation, budget authorization, budget execution, hanggang sa accountability. Pagpapanagot sa mga umaabuso, nagsasamantala, nagwawaldas at nagnanakaw sa pera ng bayan. Huwag tayong pumayag sa mga pasikretong pagdinig na ginagawa ng Kongreso. Makialam. Pag-usapan ninyong magkakapamilya, magkakaibigan, magkakasama sa opisina. Maghayag ng pagkondena at pagtutol sa baluktot na gawing ito ng ilang miyembro ng Kongreso sa pamamagitan ng text, online post, email, maging sulat, alin man pong pamamaraan para maiparamdam natin sa mga nagpapanggap na umano'y lingkod bayan na tama na, sobra na. Huwag niyong subukan ang pasensya ng bayan. May hangganan din ito. Think about it.
Daan, daang taon sa pagkabusabos tayo'y nakabaon mula no panahon ng mga banyagang mananakop magpahanggang sa ngayon nagbab
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.